Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 16, talata 9 hanggang 15. Ang Ebanghelyong ito ay isang masakit na katotohanan, sapagkat ang pinag-uusapan dito ay ang kayamanang makalupa at ang kayamanan sa langit. At sinabi ng ating Panginoong Hesus na hindi maaaring maglingkod ng sabay ang isang tao sa Diyos at sa kayamanan. Ang ibig sabihin ay kakamuhian niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Ang masakit na katotohanan ay kapag ang tao ay mahal ang kayamanan ng daigdig na ito. At isa lamang ang ibig sabihin nun, walang puwang sa puso niya ang Diyos. Kaya nga sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo sa Ebanghelyong ito, na gamitin sana ang kayamanan ng mundong ito sa paggawa ng mabuti. Sapagkat hindi masamang maging mayaman, hindi rin masamang magkaroon ng kayamanan, kung ang lahat ng ito ay para sa kabutihan ng kapwa. Sapagkat sabi ng ating Panginoong Hesukristo, kung maubos man ang kayamanan sa daigdig na ito, may tatanggap naman sa tao sa tahanang walang hanggan. Sapagkat kapag ginagamit ng isang tao ang kayamanan, ang kanyang kayamanan sa mundong ito nauubos man, ay nakapag-iipon naman siya ng kayamanan sa kalangitan. At ang masakit pang bahagi ng ebanghelyong ito ay ang hindi raw mapagkakatiwalaan sa bagay na maliit. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya rin sa malaking bagay. Kung hindi siya mapagkakatiwalaan ng mga kayamanan sa mundong ito, sino ba ang magtitiwala sa kanya ng tunay na kayamanan? At ito nga ay ang kayamanan sa langit. At totoo, alam natin ang masakit na katotohanan na may mga kayamanan na para sa lahat. Halimbawa, ang kayamanan ng bansa, ang kayamanan ng lipunan, na para sa mga tao, sa kapakinabangan ng marami. Ngunit kapag may mandaraya sa kayamanan ng mundo, ang ibig sabihin, inalis niya ang Diyos sa kanyang buhay at ang tanging hangad niya ay maging mayaman at yumaman at magpakaligaya sa mundong kasiyahan. Isa lamang ang ibig sabihin nito. Hindi siya mapagkakatiwalaan ng kayamanang hindi kanya. At ang kaparusahan, sinasabi ng Panginoong Hesukristo, ay hindi rin siya pagkakatiwalaan ng kayamanan sa langit. Ang ibig sabihin, wala siyang tahanan sa langit. At isang masakit na katotohanan na alam natin lahat. Kaya nga tayo ay inaanyayahan ng Panginoon. Mahalin mo ang Diyos ng buo mong puso, ng buo mong isip, ng buo mong kaluluwa at ng buo mong lakas. Ang ibig sabihin, ilagay sa sentro ng ating buhay ang Panginoon. Ang layunin nawa ng ating buhay ay hindi mag-impok, magkamal ng kayamanan sa daigdig. Kung hindi, ang layunin ng ating buhay ay gamitin ang lahat ng kayamanan dito sa daigdig. Anumang yaman ang mayroon tayo. Anuman yaman ng ating kaisipan, ng ating mga kakayahan, ng ating buhay ay gamitin para sa kabutihan ng iba. Ito lamang ang ibig sabihin ng ating Panginoon sapagkat tayo ay mga katiwala lamang. At sa ganitong paraan, ang layunin natin ay inilalagay natin ang Diyos sa gitna ng ating buhay. Ang kayamanan ay instrumento lamang upang luwalhatiin ang Diyos ng marami, ng maraming tao sa ating paligid. At higit sa lahat, ang Panginoong Diyos mismo, ang ating Panginoong Hesus mismo, ang maghahanda ng kayamanang totoong sa atin. Sabi ng ating Panginoong Hesukristo, kailangan kong umalis upang ipaghanda kayo ng tahanan, ng lugar, ng silid sa bahay ng aking Ama. At ayon ang totoong kayamanan. Kaya nga tayo ay nakaharap sa isang malakas at masakit na katotohanan, ngunit isang napakagandang mabuting balita sapagkat ito ay nagtuturo sa atin kung ano ba dapat ang maging dahilan ng buhay natin sa daigdig na ito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.